Hello, mga abyan. Ayan na, oh, busy busy, oh. Oh. Yan, may mga sasakyan. Halika kayo, mga abyan, samahan mo kami sa pagtour ng aming ano, hacienda. Ayan, no. Yan, oh, busy na. Yan. Mga sasakyan. Yan. Ano? Yan. Diba? Yung mga building naman nila. Hey! Kainin mo pa yan. Kainin niya pa yung ano. Talagang tarantado eh. Ayan oh, yun busy mga ano. Yan oh. Yan oh, may gumagawa. Yan. Yung mga trabante namin ngayon busy. <laughs> Busy yung mga, yan paparating ng truck. Grabe ang lawak dito. Desert, desierto ng ano, ng Cherrywood. Desierto kung baga. Desierto. Ang desierto, ginagawang ano, siguro gagawin naman tong building. Kaya yon tinatambakan, inaano nila. Aray ko. Yan ang sasakyan. Parating. Hindi ako makagaano sa'yo, kala mo ah. Nagbibideo ako. Sabi ng driver, hindi ko pa na-video, hindi ko na-videohan siya. Ang nagpa-flirt pa yung driver ba? Kala niya siguro, nako. Yan.
Ah, ano pala ang lupa? Hindi kaya basa. Ah, basa.
Yan, dito pala. Yan. Yan. O, bit-bit na siyang pera, oh. <laughs> Nagdampot na siya ng pera. <laughs> Ito naman si Iris. Diyos ko po. Nakadampot na siya ng pera. Diba?
Pag uwi natin, dyan na tayo, diretso tayo pala.
Okay. Ah.
Chanel.
Talagang ikutin ang buong asyenda. <laughs> Yung isang aso nakakabit-kabit sa <laughs> kabit-kabit siya sa tali. <laughs> Pag ano naman siya, inaano siya nung isa.